Mga talikod yan.
With fresh garlic, onion, chicken, and spices. Ngayon, may iron na. Bago yun ah. Anumang lutuin, mas
Kawawa ang mga itsura sa mga iring. Nagtumpok. Kay wala pagkaon. Yan si Luna. Ano yan, Luna?
Galing mo, Pampers.
Unang, unang!
With more lotion.
Unang, unang, ang tabi ito, antay niya.
Kakagigil.
Tricol.
Pampers. Longer lasting
Tricol. Tricol. Shh. Tricol. Tricol. Ay, bingi. Tricol. Pagchichirya, ang bilis. Tricol. Tricol. Shh. Tricol. Ano, nasa pintuan na po.
Pero katapusan mo na. Hindi ka tatalon.
Unang! Itsura ni Luna.
Hindi ka tatalon. Takot ka.
Nagtumpok mo dia ah.
Hindi ka tatalon.
Si Tricol lang ang nagbukod. Guna, dali.
Hindi mo gagawin yan.
Unang. Liga. Liga. Tricol. Tricol, luto ng kanin. Sakay, sakay siya niya. Tuktukan kay siya ni Deron. Luna. Luna. Wala pang mga paghapunan. Ang mga mingming. Di pa luto ang kanin. Labo na talaga yung camera nito. Panda. Panda.
Bella!
Panda.
Sige, smile! Bella! Bella, gumising ka! Bella, gumising ka! Gumising ka, Bella! Nandito ako, hawak kita! Ayos lang, Bella. Hawak kita. Hawak kita, Bella.